Yes,
Hindi mo ba hindi mo ba napanood yung video?
Basig mama or
oh, yung bataan.
Sa likod mo bro ha?
Sige bro, sige bro. Uy! Uy! Nagkumpiyansa dia. Kana, tiwasi.
Dito kasi ako dahil nadamay pa sila.
So, ayun guys, magandang gabi po sa lahat.
Magandang gabi guys, no?
Uh, binalikan namin ni Idol Genie Creep T V.
So, bali dalawa ulit, dalawa lang ulit kami guys, no? Kasi hindi pa rin nakasama sa amin si Idol Jasper guys.
So, so dalawa kami kasama ngayon.
Kaya sa mga solid dyan, yung Idol Jasper, ayan, shout out sa inyo lahat, pati kay Idol Wing.
Sa mga silent viewers natin dyan, sa mga solid supporters natin.
Ayan. Bro, shout out sa'yo bro, Jasper.
Po sa inyong lahat, at ingat-ingat palagi dyan.
Tinawagan, nakausap na namin sa kanina guys, no, na ano, na bumalik kami sa may dala ng ano, ng yung bala ng ano, dala namin kanina.
Yan. Pasensya talaga sa flashlight ko guys kasi yan, umaga. Yan o, nakalimutan ko.
Saka na-impuhan na din namin siya na maghanap ng safety na mapagtataguan niya kasi napakadelikado pala ng lugar na to guys. Kaya naimpuhan na namin siya na ano, na maghanap mapagtataguan.
Yan, grabe.
Sana yung ano, yung rescue niya.
Sana hindi kami mapahamak yan sa aming gagawin.
Bro, ingat bro ha.
Bro.
Ingat tayo dito bro.
Sige bro.
Alam naman natin kung gaano kadelikado itong lugar na to. Kanina, maaga pa nga yun kanina pero grabe, sinalakay pa din tayo, no?
Alerto lang tayo bro. Hmm, mga
Kaya dobleng ingat yung gagawin natin dito.
tandaan sa mga bro, baka may ahas bro ba no?
Oo, sa isa pa sa ahas guys. Ingat din sa ahas, napakadelikado ng ahas.
Yan, mga lods.
Lalo na ng King Cobra guys, no? Iba natin sa ano, dito sa Mindanao.
Grabe. Sobrang sukal talaga dito mga lods. Yan. Yan o. Grabe. Malaki mga kahoy mga lods. Yan.
Tandaan naman natin para makita pa rin natin tandaan yung pagbaba natin. Dito tayo dito.
Dito tayo.
Hindi tayo mga lugar na to.
Grabe. Grabe rin talaga mga lugar dito mga lods.
Mga daanan dito. Saan ka dumaan?
Sobrang lawak talaga dito.
Bro, basta bro ha, bro.
Bro. Sige bro.
Dito Din sa bro, sa likod bro.
Ang ano baka...
Sa mga video bro. No.
Yun bro. Eh. Parang may...
Ayos ka lang bro.
Okay lang bro. Yes. Ay, okay. Kinagat tayo ng langgam guys. Atik.
Yan bro.
Kinagat ako ng langgam bro.
Meron kang langgam.
Hmm.
Hindi masyadong maliit.
Yeah, bro, kay nakalimutan ko naka-charge.
Eh, sira na yung ano mo bro. Sira na yung battery mo. Kailangan mo nang palitan ng battery yan.
Siguro no.
Oo. Kasi kaka-charge mo lang yan eh. Tapos biglang nalobot.
Putik.
Kailangan mo nang palitan ng ano yan bro.
Yun bro, kailangan palitan ng bago.
Hmm.
Hmm. Sino mga idols?
Ito yung gagawin natin dito.
Ano kaya ito? Ano bang tawag nito bro?
Ah. Ewan ko kung ano yan bro. Anong damo yan. May tinik yan.
Hmm, may tinik no?
Ah,
Uy, may
kailangan natin maging alerto bro. Hindi natin alam na kailangan natin sa
Ay. Okay.
malapit sa atin.
Kaya nga bro. Grabe nakapasuko lang dito bro. Grabe mga lods. Grabe talaga yung flashlight natin.
Bro, May narinig na ako.
Bro. Uy! Uy!
May narinig na akong ano bro.
Ano yan bro?
Boses ng aso bro. Ayan na naman sila bro.
Lah!
Baka nag-ano aso na naman ngayon bro.
Putik! Grabe. Maging alerto lang tayo bro.
Bro. Patayin mo yung ilaw mo bro. May ano bro. Nakita akong ilaw dito bro.
Mga lods.
Kunin mo ano bro. Flashlight ko.
Sige bro.
Ako, ako.
Tandaan natin mga lods. Parang may... So mga lods. Yan mga lods. Kaya bro, may tao bro. Sige, sige bro.
Kaya yung ilaw mo bro.
Hmm, patay na ng ilaw bro. Yan mga lods. Tandaan lang tayo bro.
Cellphone ito sila sila.
Yan.
Cellphone ito sila sila. Baka patulungan bro.
Baka pati mo na ito bro. Lah.
Asan kaya si Idol sila bro? Baka patulungan mo.
Uy, uy, bro!
Uy! Uy!
Ano ni?
Uy!
Tik.
Bro, bro!
Lah!
Kamu Manila!
Ha?
Huh.
Bang! Bro! Kukulog ka ito nagukod sa mo kanina ba?
Kasi nagukod, gigukod ka?
Bukod.
Ha?
Nahabol nga kami.
Galit yung mga tao. Dahil naano ko yung ano eh.
Uy!
Meron ako tinatago. Ay, kumpensa na bro. Ay, laban.
Si ano to?
Ha?
Hala!
Kilala namin to bro.
Di ba si...
Naka-open hammer pa ako. Safety natin to guys.
Ha? Anong kilala?
Si Kwando bro, si...
Kilala namin to. Ito yung tinulungan namin bro. Hindi mo ba, hindi mo ba napanood yung video namin?
Ay, naunsa ka kalayo ako gikuha na na. Nakita na ko na.
Oh, man ni bro.
Ha?
Kato itong gitabangan ba?
Mo niya mong gitabangan. Gitagaan na mo nagtambal og pagkaon. Mga sin oh, kini oh.
Pagkaon, gipagkaon kaya mo ni.
Mom, ginisin na akong gihatag oh.
Oh.
Ay, binuang man ang yung style. Ay, naganin, alis ko mo.
Na.
Alis ko niyo ba?
Bro. Ba't nandito to bro?
Kaya nga bro.
Ba ito yung tinulungan natin?
Oh. Yan ang tinulungan natin bro.
Mo man yung mong gitabangan bro. Palitan na mo tambal. Hindi pagkaon na mo.
Kalayo na ako nag nakita na siya.
Tay. Ano ulit na diri ba?
Padulong ko magkuan ba, mang hagbas unta niya, nakita na ko na siya dito sa sagbutan nga naay taroy, naputol lagi na ako ng kuan no.
Oh.
Naputol lagi na ako ng
Nga naman eh, unsa man gi unsa may gikuan na ning nganong ning ani man eh.
wa gani ko kabalo no kay di pa nako siya maistorya kay ano.
Nya unsa man to imong giingon nga nang nagukod sa inyo ha?
Nanghina pa siya. Ako man siyang gitaguan kay nibalik ko para safety siya ba.
Oh.
Ang problema kay nami na siguro nag-report ba nga na ako gitaguan nga kuan. Unsa ba ni siya?
Samaran, samaran.
Oo. Bangay mo.
To.
Mao man imong gitabangan boy.
Basig mama ora nag naong do.
Da, daghag daghag dili di ma maulag gid ni bro.
Baka mukha lang niya.
Ito talaga yun guys eh, di ba?
Diyan na.
Ito yung tinulungan natin, yung binigyan natin ng tinapay at saka gamot kasi may lagnat pa siya nung nakita, nakita namin siya guys, di ba?
Ito ano na yung nani man eh.
I-comment dyan, i-comment dyan sa baba guys ha. Kung ito talaga, ito yun eh, sigurado ako eh.
Posible ang layo. Ang layo dun sa amin eh.
Takot na takot nga to sa amin nung tinulungan namin siya. Baka ano daw gagawin namin sa kanya.
Sig- Sigurado ka bro, baka parang kamukha lang
Mau gyud di ba?
Sigurado, sigurado ako bro eh.
kasi.
Di ba bro?
Oh. Mau gyud ni bata ni ba?
Oh, buhay.
To.
Buhay pa to.
Oo, pero nanghihina na yan bro dahil hindi ko matanggal yung ano niya.
Dali natin, dali natin to.
Sig- kasi yung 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 kahoy bro, kapag hindi niya hinawakan, ano eh, mas la, oh, lumalaki yung sugat niya at, at may duda ako na may sima yan.
Lumalaki yung sugat. Siguro kasi hindi mahugot eh.
Pero ang problema na dili pa na to siya maistorya tarong kung naunsa siya.
Dalahon lang sa nato ni.
Ha?
Dalahon lang sa nato ni.
Tulungan siguro na to ni ba?
Daghan tong nagukod sa mga do.
Di ginagukod sa kuha mo. Paminaw ko mga tambay siguro to ba? Suko to sa kuha.
Tara, tara.
Ha?
Tara.
Yun na ito ni. Part, dala yung cellphone part.
Oh. But.
Di pa naman ako kabisado ning kuan bay.
Hindi.
Layo na kami gidaganan ba. Nadawat mo kung kuan sa imo nga may rescue ko.
Oh, ito. Tinawag, di ko sa mo ganing ano, niyo, wani mo natubag primero mo ito nga. Nag-chat na lang ko, na-receive di mo kung kuan.
Mo mo gani mo mo tong ingon ko ay kabala ka kay maabot akong kauban ron.
Tara.
Sus kaila mo kaila din mo ani.
Na.
Hindi ko inasahan mga idol, kilala pala nito.
Tara, ito.
Bisa man din. Unsa din?
Si B, si B-Boy ni.
Ha?
Si Biboy ni.
Ako masige pangutana unsa hindi mo siya motingog gud.
Ito bro.
Saan pagtingo na nagluya man na.
Problema na basig madali na to ba?
Buya ni bisig mo ng dugo ani bay.
Tara, tara.
Ha?
Tara.
Tara, oh,
Dali na to nito basig mamatay ni.
Gino.
si Mahot na nagdugo.
Mahap na dugo ba?
Ito no?
Awas-awas ng dugo.
Tara.
Bro. Pagihawak lang siguro ng camera ko bro.
Na. Sige bro.
Ha?
Oh, ako na maghawak ng kamera mo bro.
Lalayan mo lang bro.
Ah, ano si Biboy di kali ay, wa mo ka na imong dayon.
Tara.
Ah.
Tara bro. Bro. Sa likod ka ni Gerald bro ha.
Ah, sige sige bro.
Tapos ako yung ano bro.
Ah. Para mailawan kayo bro. Oo, yung bataan eh.
May anak mo ka Biboy. Bro. Hindi galing ng baril bro.
Ha?
Hindi galing ng baril.
Hiram ako sa ano bro, bahay namin bro.
Ha?
Nanghiram ako sa bahay namin.
Baka makulong, makulong tayo niyan, wala kang baril ha.
So yun guys. Ito yung nakita natin dito si tinutulungan namin bro. Bro.
Mauna ka muna bro.
Ako muna bro.
Oh, saglit lang.
Sige sige sige.
Ah, para ako rin isang i-plaster.
Sige sige. Ano
Bro, alerto kayo bro ha.
Ito bro.
Alerto kayo.
Uy. Ito.
May umaligid sa atin.
Gagi parang may...
Pero may umaligid bro. Alerto kayo bro.
Sige bro.
Kailangan muna natin ito ng, ng lugar. You know, may mga tunog na naman ng aso. Kapag ka nakakarinig ako ng tunog ng aso bro.
Lah. Di ba kanina pa yan yung aso bro?
Kaya nga eh.
Diyan no? Kanina pa yung aso na yan ba?
Hmm. Yan.
Hmm. Sige bro, muna ka bro.
Ha? Ingat kayo ha?
Kailangan mga safe na rin yung lugar.
Yung suot ng sinilas eh. Kaya naman suot eh.
Uy!
Bro, bro. Bro.
Oh, ha? Ano nang nangyari sa'yo?
Putik! Ah!
Bro, ha? Uy, saan daw?
Agi!
Na-slide ka?
Dasmag sa kuha, bro!
Ha?
Yung dasmag sa kuha!
Ay, delikado.
May sumungkap daw sa kanya, bro.
Gago!
Delikado ni.
Eh.
Kalimutan tayo, ha?
Eh.
Ay.
Gago!
Ay, di inom mo ba?
Bert!
Alerto, Bart.
Bert!
Ha?
Atis!
Ano yung may slide ka?
Suotan ni sinilas, oh.
Wanga eh!
Suotan, suotan.
Tara, tara. Oh, oh, ganda.
Gago!
Matigal ka, bro. Sige, tingin sa likod, ha. Ito ko ligtas natin to.
Gago!
Bro, nakalak mo yung baril mo, bro.
Bro!
Baka maano ano, makalabit niya na.
Grabe guys!
Ha?
Uy!
Ha?
Bro.
Bro!
Alerto ko dyan sa likod mo, bro, ha?
Sige bro, sige bro.
Kasi gaban ka naman.
Uy! Uy!
Ay, bro.
Uy! Bro! Tayo na!
Delikado na.
Saan ba yun? Wala.
Wala!
Tika, uy.
Yawa!
Bro, saan ni? Ato saan ni?
Si!
Ito saan ni siya, bro?
Si, sandig dia bro. Sige bro, sige bro, sandig dia bro.
Sige. Tignan ko sila dito, bro. Uy, hapon.
Lah!
Tayo na.
Tayo na.
Eh, tamaan.
Oh, uy!
Tamaan, bro.
Ha?
Tamaan. Tamaan siguro yan.
Ay, kumpensa. Ay, kumpensa na.
Ay, kumpensa dia bro.
Okay, delikado niya itong kalaban ron.
Oo. Biboy, ha?
Sige, kami bahala ni.
Boy.
Oo.
Boy, relax na ka boy ha.
Laksan mo, boy.
Boy.
Ay, kumpensa dia, ay, kumpensa.
Kumpensa dia bro. Grabe.
Bro, ay, kumpensa, bro. Ay, kumpensa.
Bro, ay kumpensa dia bro.
Kung bahala kay Bibi, bro.
Sige bro, sige bro.
Ta tanaw, tanaw sa kilkilid, ha.
Sige bro.
Naigo, naigo.
Naigo. Na.
Ay, kumpensa, ha. Kasi wala na antimano na.
Ay kumpensa bro.
Oo.
Yes. Dia bro.
Patay na. Patay na ni bro.
Wow. Ay, ay, lagi kumpensa lagi.
Patay na ni bro.
Tayo na.
Oo.
Ay kumpensa, ba sinabi ka uban dia.
Ha?
Laksan lagi, laksan boy, ha.
Boy, relax na ka dia boy ha.
Pangan tahan, eh.
Relax na ka dia.
Dito na.
Sige bro.
Naharangan po kami.
Pag may mga
May mga kauban ba?
Alert ko bro.
Uy, relax na boy.
Boy, relax na dia, boy. Grabe.
Bro, musta niya?
Okay na, bro.
Patay na to bro.
Ba't sila na, ba't sila ta?
Patay na to.
Ha?
Patay na to.
Ba't sila ta kay...
Baka may mga kasamahan pa to bro.
Sino yung mga kauban ba?
Oo, ingat kayo dyan.
Okay, bro. May kumpiyansa dia.
Bro! Ano nangyari dyan bro? Uy! Ay, ay, dulas na. Ano nangyari dyan bro? Bro! Ano nangyari bro? Binalian mo ba ng liig yan?
Dali ako, bro.
Ano nangyari dyan bro? Kailangan natin mag-ano bro. Mag-ingat dito bro. Ilan na yung nadali natin? Tatlo. No.
Ha?
Tatlo na yung nadali natin.
Bye. Ha?
Ingis.
Sila sila ba?
Tuok na ko, bro.
Yung isa bro.
Ingis.
Nawala. Bro, nawala ang isa bro.
Boy. Ha?
Nawala ang isa.
Ha?
Nawala ang isa.
Tay, kumpiyansa dia, bro.
Lagi benza dia. Gusto naman lugaran eh. Parang sinusundan tayo ng kamalasan bro eh.
Bro. Do. Kaya pa, kaya pa niyo alsahan si B-Boy do.
Ha?
Do.
Ingis.
Kaya ba ni?
Tara, si Bata.
Kaya pa sila ni bro.
Ha?
Si Bata ta. Dala, pila lang ito bala na pili na ko, bay.
Ingis. Yan.
Nawala to kung deposit dito. Nawala yung ano ko dito.
Nawala dia?
Oh, nawala.
Wala, bro.
Buang eh, napani isa oh.
Tay. Dalian ako, bro.
Okay na ka? Bro, okay na ka?
Okay na, bro.
Sila ng trabaho ay. Bro. Tiwasi bro, tiwasi.
Eh, bro.
Huwag siya mapaglihok. Hindi kami namin.
Di ko bro.
Liuga bro, liuga. Kana, tiwasi.
Terima kasih, terima kasih. Terima kasih.
Tsa.
Pati dapit na.
Ha.
Si Kuan ka, kanang isa.
Boy, wala na ni.
Si B-Boy, okay na si B-Boy.
Oo, okay na ni.
Bro.
Pastilanan. Yung trabaho ani. Pasensya na ka bro ha. Nadamay pa kayo tuloy.
Walang problema yun bro. Huwag mong isipin yun bro. Kailangan natin magtulungan sa mga ganitong sitwasyon bro.
Salamat ako mga idol. Pero parang sisi kasi ako dahil nadamay pa sila.
Mga lods.
Si B-Boy bro.
So yun lang.
Kailangan natin mailigtas yan bro.
Iligtas natin to bro.
Oo.
Baka ang daming mga maraming pagkasama to.
Tara na, tara na.
Tara, tara.
Baka yung nawala bro, baka magtawag pa yun ng mga kasamahan bro.
Bro.
Yan yung problema talaga. Imposible wala, wala pa yung mga kauban.
Ah, ano, daghan ko na bro.
Lagi ito mga kauban bro.
Basig mo yung baryo sa mga aswang bro.
Ha?
Basig mo yung baryo sa mga aswang.
Layo, layo lang mo ubos bro.
Tara, tara, tara.
Malayo na.
Tara, tara, tara. Yan mga lods. Sobrang layo talaga dito mga lods.
Patayin na natin yung kamera natin.
Ha?
Patayin na natin yung kamera natin.
O kasi hindi tayo makagalaw ng ano eh.
Maayos no.
Buti na dali natin yung dalawa.
Tatlo sana yan, wala yung isa doon bro.
Grabe.
Bro, hindi lang ito bro. Kailangan mag ano tayo. Maghiganti tayo dito. Ha? Yung, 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 yung baril.
Baril bro.
Bakit? Baka pagdating na itong sa ano. Ano tayo ha?
Wala, safety na to bro.
Ha?
Safety na to.
Ano kulong tayo niya?
Tara, tara. Tara.
Bro, alam na tayo bro.
So yun guys, hanggang dito muna lang tayo guys.
Ano?
Ha? Yan. Mag-ingat kayo palagi dyan at uh, God bless po sa inyo lahat.
Tatlo sana yung nadali namin, kaso biglang nawala yung baril.